Isang babaeng may tinatagong sinag na hindi natin akalain na may tono siya, na tila ibon kung umawit. Atin siya'y kilalanin. Siya si Maria Evangelista Carpena o mas kilalang Maria Carpena. Siya ay isinilang noong October twenty-two, eighteen eighty-six sa Santa Rosa, Laguna. Ang kanyang mga magulang ay mga magsasaka ng palay na sina Camilo Carpena at Maria Evangelista. Siya ay pangwalong anak. Nagsimula kumanta si Maria sa murang edad. Siya ay isang soprano sa isang koro sa isang kalapit na simbahan. Ipinagpatuloy niya ang musika sa kabila ng mahigpit na hindi pagsang-ayon ng kanyang ama. Ikinasal si Maria sa isang lalaking gumagawa ng karwahe na hinihila ng kabayo na si Jose Carpena noong nineteen oh two. Magkalipas ng dalawang taon, nabalo siya sa dalawang anak, sina Maria Dolores na kilala bilang Florita at Jaime Alcantara. Nang sumikat si Maria, nakilala niya ang isang may asawang tagahanga na kalaunay nagkaroon ng relasyon. Nagkaroon sila ng isang anak na lalaki. Siya ay si Mauro Carpena noong March twelve, nineteen oh eight. Sa kabila ng hindi pag-aari ng kanyang ama, lumipat si Maria patungong Maynila upang mag-aral sa Colegio de Santa Rosa at natuto ng musika mula sa kompositor na si Fulgencio Tolentino. Nanatili siya sa kumbento ng kolehiyo at tumulong sa mga gawain at pagbuburda upang makapag-aral siya. Siya ay miyembro ng koro ng kolehiyo at isa ring solosta. Sa labing limang taong gulang, nagtanghal si Maria ng kanyang debut concert sa Zorrilla Theater at naging isang celebrity magdamag. Siya ay nadiskubre sa kalaunan ng playwright at zarzuela producer na si Severino Reyes. Siya ay tinambal ni Victorino Carrion para sa pamagat na Walang Sugat at noon siya ay naging sikat ang tandem nila. Nagbida si Maria sa maraming dula gaya ng Lukso ng Dugo, Mindamora at La Confianza Mata al Hombre. Siya ay huminto sa kanyang pag-aaral nang siya'y nagkaasawa, ngunit nagpapatuloy siya sa pagganap sa entablado. Noong nineteen oh eight, inimbitahan si Maria sa U S ni Governor General Howard Taft at nirecord niya ang kanyang mga kanta sa ilalim ng Victor Recording Company. Sinamahan siya ng orkestra ng Molina. Ang unang solo ni Maria ay ang Maya, ay naitala sa isang makeshift studio sa Manila Hotel. Si Maria ang unang pinakasikat ng industriya ng musika sa Pilipinas. Si Professor Otley H. Beyer ang nagkomento sa kanya na she was a real nightingale. Siya ay kumakanta sa Luneta ng mahigit dalawang libong kataong tumatangkilik sa kanyang makislap at pambihirang boses. Hindi siya nagtatanggap ng formal sa pagsasanay si Maria kahit hindi siya marunong bumasa ng sheet music dahil hindi niya pinagpatuloy sa kanyang pag-aaral. Siya ay nagpapatugtog ng musika sa pamamagitan ng pagkikinig kaya't nagkakaroon siya ng paglilikha ng musika na hindi sulat kundi nakasaad sa isip niya. Sumakabilang buhay na si Maria noong March eight, nineteen fifteen sa edad na twenty-eight at nakalagak ang kanyang labi sa La Loma Cemetery.